Ito pa yung isa, mga pare ko, bali part 2 na po to. Pag may nagsabi po sa inyo, na palitan nyo na raw po itong inyong spark plug dahil may basag na po yung kanyang porcelain tulad po na nasa picture at dyan na po dumadaan yung kuryente, ay huwag po kayo basta-basta maniniwala dahil binubudol lang po ulit kayo niyan. Isa pa po, pag medyo po nakaranas kayo ng paglata ng takbo ng inyong motor at nanghihina po siya, ay posible pong ito rin ang dahilan. At sigurado po ko, pagkatapos nyo po mapanood tong ating video ay magche-check at maglilinis po kayo ng loob ng inyong spark plug cap. Yan po nakikita nyo na basag dito sa porcelain ng ating spark plug, yan po ay hindi tunay na basag, kundi stain lamang po siya or mantsa. Nangyayari po yan once na itong ating spark plug ay nagkaroon ng flashover. So yung flashover po na yan ay yung tumatalon po yung kuryente mula dito sa pinakatip niya hanggang dito sa pinakanut, at hindi po yan dumadaloy sa loob ng ating spark plug, kumbaga sa kanyang center at ground electrodes. At ang dahilan po niyan ay posible pong may conductor na kuryente dito sa pagitan nila, either moisture o tubig o naman na bakal na nakadikit dito o mga nakadikit na dumi-dumi dito sa gitna. Kaya malapit na po yung talunan, kaya tatalon po talaga siya. Maaari sa loob po ng ating spark plug ay may nakasingit po na pwedeng daluyan ng kuryente tulad ng tubig, bakal at dumi. Maaari din po malaki na po yung butas ng ating spark plug kaya hindi na po fit at wala na pong isolation. So yan mga pare ko, pag ganyan po is kailangan nyo na po linisin or either naman na pag malaki na po yung butas at hindi na fit ay palitan nyo na po yung inyong spark plug cap para hindi na po tayo magkaroon ng flashover. Pag nangyari nga po yon na tumalon po yung kuryente dito ay posible pong masunog itong ating spark plug cap. So tulad po ng nasa picture natin, at pag nagkaganon is magkakaroon po ito ng pagpapulbos, at yung pagpapulbos po na yan o sunog ay siya pong babakat dito sa ating spark plug. Di po maganda to mga pare ko na magkaroon ng flashover itong inyong spark plug dahil automatically din po na magkakaroon kayo ng misfire. Dahil sa halip po na dadalo yung kuryente sa loob at dito po lalabas ay tatalon po yan at diretso po yan sa ground. So ano po yung mangyayari dito sa inyong motor ay pupugak-pugak po ang kalalabasan niyan. Kaya once na naka-experience po tayo na medyo malata yung takbo nitong ating motor, medyo pupugak-pugak, ay isa po itong flashover sa pwedeng dahilan. Kaya literally ay wala pong problema itong inyong spark plug, kaya wala po kayong dahilan upang palitan po siya dahil ang tunay na problema ay yung nangyayari sa kanyang flashover. Kaya po siya nagkakaroon ng markang guhit dito. So ito mga pare ko, yung information po na to ay hindi ko po inimbento at haka-haka ko lamang dahil yung information po na to ay galing mismo sa mga sikat na brand na gumagawa ng ating spark plug tulad nitong NGK. Kung makikita nyo naman po sa picture, ayan po, patunay po at 100% legit.